Ito mga kabalasik, oh, sa aking lolo. Yan, taniman niya ng kamatis, sili. Yan. Napakaganda ng kanyang halaman na, no? Nakatanim na siya ng siling haba. Ayun, ang kanyang kaprasong silungan. Pag siya nagdidilig, nag-aasarol, yan. Ngayon, bagong pahunab. Nagpataba kasi siya, oh. Kaya pinahunaban niya ang kanyang tanim na siling haba. Yan, mga kabalasik, oh. Yan. Yan, yan. Ganda ng pagkakapatubig niya, oh. Oh. Tinanggalan niya na ng tubig. Baka nga naman siling haba yan, mga kabalasik. Yan. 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 Shout out mga katropa, kabalasik. At sa mga kumpare ko dyan. Sa mga kamag-anak, shout out sa inyong lahat. Huwag makakalimot, follow and like and share. Thank you, thank you.